At eto na nga, mga mukhang gagamba. Oo, pinalalamove natin to. One day shipping sa Impakto Lines. Yun, what's up, mga mukhang gagamba. Ito nga pala, yung Impakto Lines galing sa seller na kupal. One day shipping. Ang galing. Chambang-chamba to, one day shipping. First time kong magta-try sa timbangan or tumbungan, hashtag. <laughs> Ayan. Galing tong Cebu. Yung Impakto Lines. Napakagago mo talagang hayop ka. Kahit kailan ka talaga. Unbox natin to. First time kong tatry makipagtumbungan. Tignan natin yung laman. Samahan niyo ako. Ang ganda ng pagkakapackaging, oh. Halatang takot na takot na mamatayan at mag-abono. Putya talaga tong hayop na to. Yan. Gago. Dahan-dahan. At ang presyo nito, hindi biro, ginto ang mga presyo. Akala mo kung sino, akala mo napaka-special ng gagamba. Kinurot naman bago ipadala. Sana walang patay. Sana walang nadali sa shipping. Yan, isa-isahin natin. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga pinapadala nito, kung bakit ganito kamahal yung mga pyesa at gagamba nito. Impakto lines, pantimbangan, 0.245. Diyos ko, day. Ha?
Diyos ko day, unang bungad. Ano to? Ha? Kita nyo yan? Maliit lang yung in-order namin pero tignan nyo yung sukat niya, no? Sa ganyan timbang na niyan. Ha? OS to eh. OS ba to? Oo, OS to. Sa sukat niya, no? Ha? Ano yan? Anong gagawin ko dito? <laughs> Paano timbangin to? Tignan natin. Next, next, next. 0.223. Ano yun? Hindi ako marunong nito. Ang laki, oh. Ang laki naman nito. Ang laki. Ang haba nito. Diyos ko, ang ganda pa ng kulay. Huh! Hindi talaga ako nagagandahan sa itsura ng timbangan. Pucha, namamalnourishan ako, malnourished. Ito pa. Ano ba yan? Ang ganda nito, makamukhang gagamba. Ha? Ang kapal ng tuhod, oh. Diyos ko po. Ay! Naloko na. Ay! Naloko na. Ha? Naloko na. Ha? Ay. Kung pang-ulutan lang to, alam na alam ko gagawin dito, pero pantimbangan, hindi, wala pa ako idea, pero marami tayong tropa dyan na pwede ko mapagtanungan. Nakakunot lang to, pero ang ganda. Ang lalaki. Sigurado ka ba sa timbang nito? 0.263? Ano yun? Hindi ko alam yun. Uy, ang ganda talaga. Itim na itim, tas kulay abuhin yung balbon. Ay, favorite ko to, yung mga manilaw-nilaw na orange, oh. Ang laki ng ulo, oh.
Parang yung seller, oh, ang laki ng muka. Ang inis. Ooh, kulay uling. Buhay ba to? Gumalaw ka, hayop ka. Ah, buhay to, buhay to. Kulay uling. Ha? Kamukha to nung isa. Shit. Sariwang-sariwa, oh. Pakaganda nito. Grabe. Akala ko filter lang yung nagpapaganda sa mga post nito eh. Pero sa personal talaga, tignan nyo, oh. Ang hirap bilangin ng balahibo, oh. Diyos ko. Ang laki. Ang laki nun. Ang babagsik ng itsura, oh. Tapos sa ruweda, titingtong. <laughs> Huwag naman sana. Ang ganda, itim na itim. Oh. May tatlong itim na itim na ako dito. Kakulay ng tumbong ng seller. Shit. Kulay ano to, oh. Kawayan. Kulay chinchansu. Ha? Uy, ang laki ng mukha. Parang yung seller. Diyos ko po. Grabe, no? Ano kaya magiging istorya natin sa timbangan? Ha? Grabe, oh. Grabe yung mga pyesa talaga nitong nayupak na to. Ayoko talaga magtimbangan actually. Kasi ang tagal sa laban, tagal ng laban. Ay, ang ganda nito. Ang ganda, ang ganda sa personal. Ay, nako. Ayoko talaga magtimbangan kasi ang tagal nga, ang tagal sa laban. Inaabot ng ilang oras. Nakakainip na hindi mo maintindihan. Lahat buhay naman lahat. Awa ng Diyos, buhay lahat. Yung kakorpo ko dito, malamang tuwang-tuwa yun.
Ako mag-aalaga nito tapos i-entry natin. So yun lang. Saksihan nyo yung first time na pagsali natin mga mukhang gagamba sa timbangan. Mjolnir Spiderload Adventure sa timbangan. Ang ganda ng itsura. Diba?
Hello!
Ano po?
Palangit na kayo po.
Hindi ko.
Pangit.